Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ay, Marius.
Ayan.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayan, marami po salamat. Ayan mga kalingap, magluluto ho kami ngayon ng ginataang native na manok. Ito ang ating manok. Ayan o, dalawang dalawang manok to, no?
Opo.
Ayan, dalawang manok ko gagataan natin sa at siya o nag ayan o, kakagata.
Ang tagaugas, madus.
Siyempre ho, ito ang mga halo niya, no? Merong sili. Kailangan medyo may anghang na konti para masarap. Ayan. Ayan na, kung makita niya, napakaganda ho niya, lalo na kung makita niyo sa personal.
Ito.
Oo.
Ang bilis masunog.
Hmm. Sige, lagay mo na agad. Yun.
O yung ano.
Lagay mo na rin yung sili. Yun. Manok agad. Matuk.
Manok, manok, manok.
Yan o ang uh, kuwan, no, sa pagluto mo ng kahoy, yung mga bao talagang mabilis ho ang apoy. Talo-talo yung gas. Ayan na.
Well, no, luya!
Pwede na yan, luya, lagay.
Yan mo na lang. Sige, pa, pa,
Sige, lagay mo na yung luya. Ayan.
Hindi nga, hindi man yung tinula.
Oo.
Madudurog tong atay ng ito pala yun.
Pampalasa na rin yan dyan eh. Pag nadurog.
Ha? Tutustahin ko yan, yung nagpiprito-prito na.
Darahon mo na lang yan si Clark
Ayan o mga kalingap, medyo pinapalambot pa ho siya kasi matigas pa siya. Ayan, kailangan kasi pag native malambot. Yan, unang gata pa lang ho, ay uh, pangalawang gata ho yung nilagay. Last na gata yung uh, pinakangkakang gata na niya. Ayan, luluto na yung ating ginataang manok. Ayan, perfect. Okay na, okay na. Thank you. Ano mga kalingap, sa ngayon no, nandito kami sa... Saan to? Mampurog ba to?
Opo, Mampurog.
Ah, ito ho, nandito ho tayo ngayon sa Mampurog. Medyo relax relax naman ho tayo. Hindi yung kwan, kahit na kaunting uh, oras. Andito ho with family.
Dahan-dahan na tayo. Ito, tita,
Ikaw baka mab- baka mabuntis ka diyan.
Magkano yan, sir? O, ari nga, ari. five hundred daw. Sabi ko nga, nikala ko baga, two hundred lang.
May libre man daw turutot.
Di.
Ano yung balyo yun?
Dagdagan mo ng ano, tubig.
Ayan ho, oo, oo.
Uy, nakita ko yung pinauwi nila Kuya Bal sa, ano, sa Davao.
Ginataang native na manok.
Di ba may pinauwi sila mag-asawa na ano? Yung parang yung babae na sinapo.
Ayan, maraming kanin.
may twenty-two.
Kaya nagbakal ako ng sigarilyo ay gulpi binakal ko apat na butil.
Ano? twenty ko lang ba?
Daanan.
Pag nga po na mabalik ko na sa tindahan, nagiging tayo ninety-five.
Oh, kain na daw si ano ko.
Kulang eh.
Ano ko rin?
Si tatay, maniwala na si tatay.
Ang sarap ng manok. Sarap.
Puto ka niya ng manok.
Nay, ang lambot na yun.
Tigas no?
Hindi, hindi ko nauubos, oh.
Mm.
Hindi nga ni, hindi nga ni makal.
Oh, nanay. Hanggang nyug ka lang, di ka naman nag-ilo.
Eh mga kalingap, oh, ubos na yung kwan, ginataang manok.
Namatay na nga ni si Camping.
Ay, maganda ito yung maganda yan, oh.
Ano naman tayo?
Ha?
Binulak ni Aw-Aw.
Bigla lang namatay.
Ang sarap. Hmm?
<clears throat>
Ano na? Nagmamadali mamali.
Ayan o, maliligo tayo.
Ano?
Napakalinaw. <clears throat> Ano mga kalingap dito, ang sarap maligo. Ayan o. Linaw-linaw ng tubig. Ayan o. Yan mga kalingap, kung gusto niyo makapunta dito, dito ho ito sa uh, Mampurog. Ayan o yung paratula. Mampurog. Yan o ang tubig o. Yan o, mag, may magpapalipad dito.
Kaya mo
Yan. Ilang meters so ang kwan yan? Abot?
five to seven kilometers.
Ha?
Ang layo.
Oo.
five to seven kilometers.
Uy, ang layo pala.
Malaki kasi siya.
five to seven kilometers.
Ayan o. Ayan. Ayan mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video mga kalingap. At uh, siyempre po, huwag natin kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Da Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Sana palagi ho nating suportahan. Eh, mara maraming salamat sa outing natin ngayon. Ayan po.